Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Bise Alkalde ng Bacacay Albay pumanaw na. Higit two point seven voters application para sa twenty twenty-five elections na itala ng COMELEC. Produksyon sa agrikultura sa first quarter bahagyang tumaas kahit na may El Nino.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumanaw na ang Bise Alkalde ng Bacacay Albay na si Carlito Bercasio. Ito ang malungkot na anunsyo ng kanyang pamangkin na si Claudia Bercasio Valenzuela sa kanyang Facebook post kahapon May eight. Aniya, ang pagpanaw ni Vice Mayor Bercasio ay dahil sa isang motor accident na kinasangkutan nito kamakailan. Ilang araw ding na-comatose habang nasa ospital si Bercasio hanggang sa binawian ito ng buhay. Umabot na sa mahigit two point seven million voters application ang naproseso ng Commission on Elections o COMELEC para sa darating na twenty twenty-five elections. Ayon sa COMELEC, as of May seven, twenty twenty-four, may kabuuan ng two million seven hundred twenty-five thousand eighty-five registration ang kanilang natanggap at nalalapit ng maabot ang kanilang three million na target. Sa kanilang datos, nanguna ang Region four A o Calabarzon na mayroong four hundred ninety-three thousand three hundred ninety-two applications. Pumangalawa naman ang National Capital Region o N C R na may four hundred twenty thousand two hundred twelve at Region seven na nakapagtala naman ng one hundred ninety thousand three hundred ninety-three processed applications. Inaasahan ng COMELEC na magkakaroon ng sixty-eight million registered voters hanggang sa deadline ng registration sa huling linggo ng Setyembre. Sa kabila ng matinding init ng panahon dala ng El Nino, bahagyang tumaas naman ang produksyon ng agrikultura sa bansa sa unang quarter ng twenty twenty-four. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, tumaas ng zero point zero five percent ang agricultural production na katumbas ng four hundred twenty-eight point nine nine billion pesos. Bahagyang mas mataas kumpara sa four hundred twenty-eight point seven nine billion pesos noong unang quarter ng twenty twenty-three. Kabilang sa mga produktong nakapagtala ng malaking produksyon ang manok, sibuyas, mais, tubo na ginagamit sa asukal at kape. Ayon sa Department of Agriculture, natugunan ng gobyerno ang epekto ng El Nino sa bansa dahil sa maagap na pamimigay ng tulong at programa sa mga magsasaka. Inaasahan naman ng D A na makakabawi at mas tataas pa ang agricultural production sa bansa sa pangalawang quarter ng taon. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.